Mamay pa. Asi okay, Welcome mga mga content creators, vloggers, Magdalena Fox Trisha Hawkins, as if as if Matibay. Siya star Supermodel. Oke. Okay. fan star. <laughs> Oke. <Okay. laughs> okay. okay. Anyway, kasi viral ngayon yung nangyari sa Thailand. The Pinoy and ngayon na o-offload yung mga iba. Ano bang ba opinion niyo sa pangyayari? Basta <laughs> <noong sa> <laughs> <laughs> lang. Ang pangit ng my girl. Huwag nang magbahay. Huwag lang. Para, na lang. Taps Na-offload. Baka ibang ano yun. Baka nataon lang lang. Ma-issue pa ako. Ay, Ikaw na lang sumagot yun. <snys> <snys> <laughs> so, baka, actually, Beshi, parang wala namang issue na na-offload sila. Ay! Ano lang parang... Ito yung mga bago po. English ako. O <laughs> sige, ulitin natin. O so, ano masasabi niyo sa pangyayari ngayon na talaga namang may bubugan? Sino ba may pakana? Di ba? Okay. Ako, although tapos naman na yung ano no, yung, yung, Excel uh, masasabi ko na lang is magsilbing lesson sa ating mga Filipino. Mapabakla ka man, babae, lalaki, kung nasa ibang bansa ka, dapat marunong kang rumispeto. Uh -oh. Wag kang magmamaganda, lalo na yung mga baklang kanal. Ouch! Yes. Oo. di diba? I love it. Anyway, uh, kay si, ano naman, si Miss uh -huh. si Matibay. Um, well, I really don't know what happened. Ah, uh -huh. Pero, I agree so much with what Trisha said. Parang, kaysa ka magpunta, ugali talaga magdadala sa'yo. Hindi ang ganda, hindi kung anong meron ka. Parang dapat marunong tama kayo bagay. Lalo na sa lugar na hindi natin teritoryo o hindi natin baluwate. Parang kahit tayo yung na-offend, well, for me, dun sa first video na napanood ko, um parang binubuli yung mga trans-Pinay na mga Thai, ano, trans. Kaso nga lang, dapat sa mga pagkakataon na gano'n, kailangan marunong silang kumalma, marunong silang lumagar. Parang kahit sila yung tama, dapat hindi nila dinaan sa dahas or sa pamamastos. Kaya kata mga ending, sila yung nagrabyado. And ang masakit pa, may nadamay na hindi naman kasama ito sa isa. -exam. Uh -huh. So, which is nakakalungkot na sana kung marunong tayo magtimpe, sabi nga nila, patience is a virtue. Uh -huh. Ayun, sa, so, kung, kung marunong tayo lumugar, mas hindi sana lumala yung exam. Ay, thank you, Ms. Patibay. Magdala facts thoughts! Yeah. Ang masasabi ko lang, deserve na deserve. <laughs> Ganon. Uh oh, oh. nag ng mga Thailand. Oo. Oh. Uh, so, ibig sabihin, mm -hmm. pero, pero hindi ibig sabihin kumakampi ako sa kanila kasi peripo yung parin ako. Uh oh, Pero, kasi tama ang sinabi yung dalawa, Diyos mo na sa barangay Diyos ka, at taga barangay Tres yung pinuntahan mo, dapat magisama ka. Uh Oo. -oh. Diba? Hindi yung papairalin yung ano yung tapang kasi lahat naman tayo matapang. Eh, ano may nangyari? Oo, uh -hmm. -huh. Oh, nakahanap ng katapat. Oo. Yun lang. Parang nakakahiya din ang ano, no? Katulad natin Oo. mga Pilipino na... Nakakahiya sa trans at sa ano, LGBT community. Na Oo. Tayo, mm -hmm. Na imbes na tayo yung nagtutulungan. Tayo pa naman, kasi ano nagsisiraan na. Oo. Although, kasalanan naman talaga ng mga Pilipino eh. Okay. First, sila, sila pa yung kubukuha ng video, tapos sila pa yung nag-upload. Sa social media. Okay. Mga Pilipino din ang nag-upload sa social media, sila din. Oh my God, alakas sa loob. Oo. Oh, oh. Kaya nga sabi ni, kaya, kaya ni Magda, deserve nila. Deserve nila, mm -hmm. oo. Oh, oh. so, Sabihin mo ba ano lang yun, parang pa-viral, pa sila kaya nag-upload na yun? Hindi, parang feeling nila kasi sila yung tama. Ah, Asa sila yung... You know, Victima. O, oh, sila yung na-offend. Ang, ang point ko dun is, kahit ikaw yung bin binubully, kahit ikaw yung na-offend, kailangan lumugar ka pa rin. Yes. Kasi kita mo parang, kahit isang grupo lang ng mga trans ito, parang lahat ng bakla sa buong mundo, lahat ng Pinoy na bakla ah. sa buong mundo ay dami na. Ah. Parang kasalanan na rin natin lahat. I love yes. Pero kasi hindi natin na namang kwento, malay, hindi kasi tayo nandun sa senaryo, malay, kasi ang mga Pilipino namang kahit sino mapagpasensya, hindi natin alam kung yung mga beki na yun, galing sa inuman, kaya nagkaroon ng hyper, Hindi ko lang alam kung galing sila sa... Nag-trip, nag-trip. Mm. Oh. Actually, mm. yung... nasa, bar and restaurant ah, sila so, oh, kumakain. Oo. Oh, Tapos nakita yung dalawang Thai. Tapos hindi ko alam. Tapos meron pang Filipina na akala mo naman kagandahan. Kala mo, ang ganda na. Ito ba yung nagdurudugo? Oo, Saan kala loon? mo, balingkirita yung katawan na nag... Oh, Tinaas pa niya yung damit niya. Ay, nakita ko nga siya, mukhang oh tortor na eh. Oh, tortor Ano kas na loob mo, girl. Alam mo yung... Yung mga kabataan na, sila pa yung talagang malalakas ng loob na nagmamaganda sa ibang lugar. Oo. Sa tingin mo, sirak na tayo sa Thailand? O hindi naman lahat? Hmm. Okay. Sinisel. So, oh, um, ano na nangyari man, ngayon? Kasi ngayon, umapa, na yung tension. Uh -oh. Naayos na yung gusot na binayaran na si IT. Oo. yung na na si IT. Pero parang 15,000 baht baht. Oo, oo, oo. Ganun lang ang ano. So nasa 10,000. Kasi nabay yung 000, ano, nabayaran Ito yung nabubog na hindi kasali. Correct. Yes. Uh -huh. so, yung pumutok Tapos yung, mga uh -huh. ano, yung mga nabubog, yung talagang may sala, tumakas na. Mm. Sabi ng iba, yung iba, umuwi ng Pilipinas, yung iba naman nagpunta ng Macau. Good luck na lang tayo. Oo nga. Anyway, anong lesson learned? Ang lesson learned, ipagpatuloy po nila. Eh, kasi may LG. Ano, um, patience Just like what I said earlier, uh -oh. patience is the key. Parang, doon matitest ang kabutihan ng isang tao. Every time nagagawan ka ng kapwa mo ng mali or ng kasalanan, nasa iyo pa rin kung paano mo ito at paano ka magre-react. Siyempre, tayong mga tao, we are so impulsive, we are so reactive. Pag ginawa ka ng masama, the tendency is, ikaganti ba yung masama? Pero, alam natin na mali yun. Pero pag pinairal natin yung ating emotion, hindi tayo makakagawa ng tamang desisyon. Uh -huh. Kaya, kailangan talaga utak lagi ang papainan. So, ang okay. mali dito, yung Pinoy. Kahit kapwa natin Pinoy, hindi natin sila mapaninigyan. Tama. Okay. Pinoy talaga. Tama. Okay. Pinoy talaga, Pinoy. Kasi bakit sa akin nakita, Pinoy talaga kasi siya yung naduro-duro. Sorry for the word, hindi naman kaganda. Mas maganda pa yung dinuduro niya. Uh -huh. Ayan, ganun. Anyway, uh, at saka, hindi... Tsaka bago ka manduro, at saka bago ka manduro, at bago mo mapukaw, mag, mag, malaki. malaki na itaas mo pa yung damit mo, siguro huwag mo maganda yung katawan mo. <laughs> ay, ako nanonood ka ha, binash ka na ngayon. Pero linawin natin sa buong ano, sa Thailand din, ng mga Pinoy doon, sa mga Tika Thai, na hindi lahat ng baklang na pinapilipinas tayo, pare-pareho. Oh. No. Diba at tayo. saka ang mga Thailander, very friendly. ang mga oh, Thailander. Very friendly ang mga Thai. Yun nga lang kasi, pag meron kang ginawang masama, kahit maliit lang na bagay yan, ah, pag nagkaisa ang mga Thailand dito. Oh, United's United sila. Tama ba yung ano? The, United? the land of smiles, Thailand. Ah, yes. Know, yes. Thailand. Oh, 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 oh. So, kasi napaka-friendly nga nila. Friendly ang mga Thai. Ayan, yan po opinion ng mga press marites na ito sa pangyayari sa mga sa Thailand, mga Becky. Anyway, sa point na to, hindi naman sa pinapanigyan natin ang Thai, talagang mali ang attitude or behavior na pinagkita nyo mga Pinoy doon. Ayun, maraming maraming salamat po. Bye! Ayun. Ang masasabi ko lang, pandamay ka, Gar. O, <laughs> yan, na.